Sa, siguro gusto ko muna umpisahan, marami kasi tayong palibasa, napakaluwag na ng impormasyon, no? Kahit na sino naman pwedeng magtingin sa internet, ano nga ba yan at ano. Pero despite that, marami, siyempre hindi naman lahat din ng, kung mali ang napuntahan nyo sa internet, eh baka may mga malaking maling akala pa rin tungkol sa sakit sa puso, di ba?
Mhm, mhm.
So yon. Uh, so unahin muna natin yan. Ano ba yung mga uh, mga maling akala tungkol sa sakit sa puso? So ang ano kasi noon is uh, uh, marami na rin kasi tayo naririnig. Siguro may mga inalagaan tayo ng mga kamag-anak ng mga nagkaroon ng sakit sa puso, baka mga magulang natin, uh, asawa natin, or lo- mga lolo at lola.
Yes po. Mhm.
So naririnig na natin yung mga heart attack, heart, uh, kunyari sabihin cardiac, cardiac uh, arrest, o kaya heart failure.
Mm. Mhm. Heart failure.
Hindi ho pare-parehong ibig sabihin yan, no?
Mhm.
So yon. Yung nakikita ho nyo sa pelikula, yung bang biglang, uh, let's say, mag-aaway-away sila nasa pelikula, nasa drama, tapos biglang uh, hahawakan na niya yung dibdib niya na parang hindi na siya makahinga.
Mm, mm. Mm, parang sumisikip yung kanyang dibdib.
Yun yung typical na, <laughs> oo, yun yun ang, yun ang typical na heart attack, no?
Mhm.
So, biglang dadating yung sakit, tapos, um, yun na nga, uh, minsan mawawala ng malay, minsan talaga manghihina na lang, magiging lupasay.
Mm.
Heart attack ho yun. Hindi ho yan pareho ng cardiac arrest.
Mhm.
Cardiac arrest is huminto na talaga yung puso.
Puso.
Okay? So, alam na natin yon. Pag huminto ho yun, <laughs> so, ibig sabihin, sa mga oras na yon, wala siyang malay at uh, walang buhay, no?
Mhm.
Pero kaya nga sinusubukan pa rin, kung, ma- kung mabibilisan lang, uh, sinusubukan pa rin na i-revive.
I-revive. Mhm.
Kaya ngayon, again, yung mga nakikita nyo siguro sa pelikula or baka may nakita na kayo sa harap ninyo mismo na kumbaga parang pinapump ho nila, no?
Mm.
Parang mina, parang uh, kumbaga parang uh, minamasahe pero talagang dinadaganan nila yung dibdib para lang pilitin na tumibok yung puso kasi nga nag-arrest, no?
Yes. Opo.
So yun yung ibig sabihin nun. Yung atake sa puso, maaring maging cardiac arrest, pero ang kinaiba ho nila is yung cardiac uh, cardiac arrest, wala na ho talagang tumitibok nun.
Mhm.
Yung heart attack, may tumitibok pa pero nagkakaroon lang ng simptomas, no?
Mm.
Pero pareho sila na baka nabara yung daanan ng dugo na papunta dun sa muscle ng puso mismo.
Hmm.
Tapos alam ko may iba din sasabihin nila, ay matagal nang may sakit ang lolo ko or yung nanay ko, nag-heart failure nga eh, di ba? So yun.
Mhm.
Pag sinabi namang heart failure, ibig sabihin nun, hindi siya nag hindi siya nagka, nagkaka-heart attack, no? Nakikita naman, buhay, kaya lang nakikita ko parang hingal, tapos parang nagmamanas, ang daming simptomas.
Mhm.
Kung minsan sabihin nila masakit ang dibdib, minsan hindi, pero sinabihin na ng doktor na heart failure. Ibig sabihin lang nun, yung trabaho talaga ng puso, hindi nang nagagawa ng tama. Mahina yung makina, kumbaga.
Hmm. Mhm.
Kaya nag-fail, meaning, uh, imagine nyo, no, imagine niyo na ang puso natin parang bomba ng tubig.
Mm.
Tapos nakatira kayo sa two-story building, bahay nyo two-story, may bomba kayo ng tubig, di ba? So yun, binobomba ho nung bomba ng tubig na yon, yung dumadating na tubig, kay May- <laughs> Maynila o Manila Water pa yan, binobomba niya para umakyat mula sa second floor hanggang doon sa first floor ninyo, hanggang sa basement, kung meron pa kayong basement, para lahat ng parte ng bahay may tubig.
Tubig. Uh-huh. Umakyat sa second floor. Mhm.
Ganan, ganyan din po yung trabaho ng puso. Binobomba niya yung dugo Na at bakit uh, kailangan niyang gawin yun? Kasi yung dugo ang may dala ng lahat ng sustansya natin.
Yes. Mm-hmm.
Uh, yung mga sustansya galing sa kinain natin, sustansya na oxygen na galing sa baga natin kasi hininga natin yon, ano, sa mula sa hangin na kung saan tayo nandun.
Mm-mm. Mm-hmm.
Yung mga sustansya yan, kailangan kailangan ng lahat ng parte ng katawan. So yung yung puso ang nagsisigurado kay six-footer ka pa o baby kang maliit, sinisigurado niya na bawat parte ng katawan mo may dugo. No, hindi pwedeng wala.
Nasusuplayan ng dugo.
Oo.
Mm-hmm.
So siya yung nagbobomba.
Mm-hmm.
So kung hindi maganda yung bomba, o alam niyo na yun, kung kunyari namali kayo ng bili ng bomba sa bahay, sabihin ako mahina ho itong binili ninyong bomba sa bahay, pang pang bungalow lang ho ito, eh ten story ho itong building ninyo.
Mm. Naku, oo. Hindi kaya.
Natural, hindi ho makakayanan.
Oo.
Oo, hindi makakayanan. So, nagfe-failure. So, yun ang ibig sabihin. No? So, wag ho yung pagbabali-baliktaran na, na kumbaga nag, may heart attack na ang nanay ko. Pag heart attack, yung nakikita nga natin biglaan. No?
Mm-hmm.
Tapos, ang isa ding very common na, na parang maling paniwala is, alam ko naman, alam ko may sakit ako sa puso, sinabi na ng doktor sa akin yon. Kaya, pero alam ko naman kung nag-uumpisa ako mag-atake kasi nakaka-chest pain ako. Kasi nga, nakikita natin yun sa pelikula, nakikita natin yun sa mga drama, di ba?
Mm-mm. Yes. Mm-mm.
Pero it turns out kasi, hindi palaging ganun, di ba?
Mm.
Hindi palaging ganun. Um, yun ang typical, no? So, uh, pag, may, pag bumabara yung, pag may bumabara dun sa uh, daluyan ng dugo papunta sa puso natin, natural, hindi nga siya nakaka-function.
Mm-hmm.
Sumasakit. Sumasakit yung dibdib natin, ano? Pero kung minsan kasi, lalo na sa mga kababaihan, iba, pero hindi lang sa babae ito, nangyayari din kahit sa kalalak- kalalakihan, na hindi yun ang unang simptomas. Pwede kasing sabihin, para akong nanghihina, para akong nauupos, na konti pa lang naman ang ginagawa ko, ba't parang pagod na pagod ako? Pwedeng ganon. Ngayon, maraming pwedeng sanhi yun.
Mm-hmm.
Hindi naman ibig sabihin pag may nagsabi sa inyo ngayon dyan, eh, <laughs> baka inaatake na siya.
Opo. Mm-hmm.
Pero sinasabi ko lang na hindi ho palaging chest pain. Pwede rin na parang hilo, o kaya sasabihin nila, parang lutang ang feeling ko, parang parang ma- ma- magaan na hindi magaan na, uh, na hindi ko maintindihan, na hindi magandang pagkagaan na pakiramdam, ganon.
Mm-hmm.
O kaya yung iba pa nga, pag, um, pag kunwari ay sasabihin, hindi naman, wala naman sumasakit dito pagkatapos eh, pero para lang nanghihina yung braso ko. Kung minsan sabihin nila, ah, pag yung kaliwa mo or kanan ang humina, heart attack na yan.
Opo. Mm-hmm.
Hindi ho palaging ganon. Kung minsan, tama kayo, pero kung minsan hindi rin.
Mm. Minsan parang manhid daw po, namamanhid.
Parang manhid.
Mm-mm.
Very good. So, yun, yung mga sinasabi ng iba, di ba? Pero hindi rin palagi. Maswerte kung sabay-sabay yon, may chest pain na, may manhid pa. Kasi kaya nagkakaroon ng ganong simptomas. Again, yung daluyan ng dugo, barado. So, yung sustansya, hindi nakakarating.
Mm-hmm. Hindi nakakarating doon.
Kaya, natural, oo, mag, kaya kayo magmamanhid or maka, mahihilo.
Mm. Mm-mm.
Kasi nga, bakit ka hindi mahihilo? Yung, yung oxygen na dapat dumadaloy sa utak mo, hindi mo, hindi nakakarating, di ba? Kasi nga, ang hina ng bomba.
Yes.
So yun ho yung, uh, wag ho kayo magkakamali na kunyari sabihin na ng tao, alam mo, dalhin mo na siguro ako sa E R kasi ibang pakiramdam to.
Mhm.
Seryosohin nyo. <laughs> Seryosohin nyo, baka sabihin nyo, guni-guni mo lang yan. Ikaw naman, nag-away lang tayo eh.
Oo.
Parang nagdrama ka na, di ba? Wag na ho natin hintayin. At kung kunwari nga, uh, tipong nahihilo na na nawawala ng malay, huwag nyo na hong pilitin ng gisingin ng gisingin na, uy, uy, gising ka, gising. Dalhin nyo na ho sa E R kasi baka nga maging cardiac arrest talaga yan, di ba?
Oo.